Uh, Friday, October seventeenth, two thousand twenty-five. Tayo po ay muling naririto sa pinakamaunlad at kasiyasiyang bayan ng Padre Garcia, Cattle Trading Capital of the Philippines. Sir, good morning.
Magandang umaga naman sa iyo, kaibigan.
Nagmula sa bayan ng Tiaong, pampatining ng malalaki ang kanya pong dala. Pwede sir malaman ang halaga? one hundred eight. one hundred eight thousand mga katambayan. Pinahalagahan ang bakang ito. Kuya Kulas, magandang umaga.
Yung Mario kaya pinabalay.
Mga katambayan niyan. Pampatining na malalaki ang naririto sa bukana. Ayan ho ang paa. Mahaba, matalaw, malalaki ang paa. Nagmula sa bayan ng Tiaong. one hundred eight thousand ang asking price. Sir, thank you po. Thank you. Boss Tom.
Hoy, magandang umaga.
Magandang umaga. Ano, nabili na? Ah, pangkatay ho ito. Magkano nabili? twenty-six. twenty-six thousand. Lalaki, mga katambayan, Tagalog lamang. Thank you. Ari po ang dalawang tropa natin, si Katusok at si Boss, ah, asawa ni ano, Simpleng May Bahay. Ayun, si Simpleng May Bahay pala na roon. Sir, magandang umaga po. Pwedeng pa-video, sir, ng inyong baka? Magandang umaga po. Taga saan po sila? Ah, tiya, kasama niyo po ito. Ah, <laughs> nga pala. Kaya nga ngayon ko nakita. Taga kwan sila San Isidro ho ngayon. Ah, Lusacan laang. Mga katambayan, dalawa pala ang dala ni na sir. Nagmula din sa bayan ng Tiaong.
Alam mo din eh?
Ano yan, sir? Sa katay na? Alagain pa. Mga katambayan, bata pa daw ho ito. Pero napakaganda ng katawan, ano? Ang lalaki ng baka.
Katay agad eh.
Kaya nga, bata pa rin. Ari mga dalawang taon lang mahigit siguro, ano ho? Ah, mag-iisang taon pa lang. Magkano naman yan, sir? ninety? ninety-six ang asking price. Yan na po yung unang halaga lamang. ninety-six thousand ang halaga. Nagmula sa Lusacan, Tiaong, Quezon. Kaibigan, good morning.
Umaga, kaibigan. Ikaw mo ay paangaray.
Oh, wow. Oh, lapad ng, ang lapad ng uh, puwitan. Mga katambayan, ninety-six thousand ang unang halaga nito.
Nagmula sa Tiaong. Sir, salamat po. Sir, thank you. Ayan mga katambayan. Napakadami ho ngayon ng malalaking uh, pampatining. Kaibigan, magandang umaga.
Magandang umaga, kaibigan.
Si Sir eh, minsan babae ang dala nito. Babaeng baka. Ay, si Sir pala, are.
Wow, yan.
<laughs> Sir, good morning.
Yan may baka.
Ayan.
Wala pang dalawang,
Mula sa Lipa. Lipa yung galing niya?
wala pang dalawang taong baka.
Wala pang dalawang taon ng edad.
Seventeen months.
seventeen months old. Napakahaba ng katawan.
Wala pa bungi.
Napakatangkad. Wala pa daw humbungi yan.
Haba ang tuwid.
Matuwid ano.
Taiga mahaba ang tainga.
Ma malalaki ang uh, paa din. Magkano sir ang asking price?
Paano na tahan?
Patong sa isang daan. Patong sa isang daan ang halaga. Ay mga katambayan, ang laki nito. Wala pang dalawang taon. Pantay ang katawan, mahaba. Ayan mga katambayan. Patong sa isang daan ang halaga. Haba nito. Sir, thank you. Sir, kaibigan, thank you. Ari mga baka ni Tatay Merong. Tatay Merong, good morning. Sir, good morning. Oh, mala matalaw ito. Haba. Mga ilang taon na ho yan? Isang taon at kalahati. Ay tusok na din. Magkano sir ang halaga?
Mahigit piso.
Mahigit na isang daan. Pang materyales. Pangganado rin. Mga katambayan. Mahigit na one hundred thousand ang halaga. Haba. Ayan mga katambayan.
Mahigit daw piso.
Mahigit na piso. Mamay Doroy, good morning.
Morning day.
Kaibigan, thank you.
Sige, salamat. Kahit sumiraw.
Ito pa. Sa Tatay Merong. Sir, magandang umaga. Tatay Merong, good morning. Good morning po. Dalawa ito, dalawa. Ito ang isa. Dayupay. Ano ha, patong? Patong, patong sa isang daan. Ah, bawas, mga katambayan. Ito pong dayupay ay bawas sa isang daan ang halaga. Three viewers, magandang umaga po sa inyo. Bawas sa one hundred thousand ho itong dayupay.
Ito naman po, ay gayon din. Gayon din ho ito. Bawas din sa isang daan. Bawas din sa isang daan yan mga katambayan. Haba ng lambi. Luwag na luwag. Tignan natin ang balat ha. Ayan ang mga katambayan ha. Ayan. Maluwag pa ang balat. Ang mukha. Bawas ng kaunti sa one hundred thousand. Ayan mga katambayan. Ang balikat. Maskulado. Lalaki ng buto. Dibdib. Bawas sa one hundred thousand. Sir, thank you. Tatay Merong, thank you. Ito sa Tatay Merong pa si Boss Jason may hawak. Boss Alip, si kaibigan ng Batangas City. Ayan, good morning.
Good morning din. Shout out mo nga kami.
Boss, live tayo, bumati ka na.
Shout out sa mga taga Batangas dyan.
Ayan, mega love shoutout daw po sa mga
Baka kayo ay may mga balak at pagbili, tawagan nyo kami.
kambing.
Kambing, baka, baboy, Tagalog.
Ah, yun, dala na lahat na sir.
Hindi dinadala yung sa akin.
Thank you, thank you. Thank you.
Sino babae?
<laughs> Ah, baka, kambing, baboy na Tagalog.
Baka, kambing.
Ayan, mga kabayan. Eh, tayo kay Boss Jason. Ari mga baka ni Tatay Merong pa din. Boss Jason, good morning. Dalawa. Tingnan magkano po?
eighty-eight, twenty-five.
Ito eighty-eight. Itong uh, matangkad na mahaba. eighty-eight thousand. Ayan mga katambayan. eighty-eight. Itong isa, eighty, eighty-five. Mahigit na eighty.
Oo, ang boss eighty-five.
Bawas sa eighty-five. Nasa gitna ng eighty thousand at ng eighty-five ang halaga. Ayan mga katambayan. Opo. Good morning. Taga saan ho sila? Ah, mga taga Tiaong, mega love shoutout. Yung lahat ng malala sa unahan, mga taga Tiaong, malalaking baka. Lusakan nyo, lusakan. Boss Jason, thank you. Bali, dalawa at yung dalawa pa. Itong dalawang ito, sa tatay meron pa din. Sir, good morning. Dalawa ang hawak niya. Ito po ang isa.
Six viewers, magandang umaga sa inyo. Saan man sulok ng mundo kayo naroon, mega love shoutout. Sir, pwedeng malaman niya kung tigwa magkano?
seventy-eight.
Ah, bawat isa?
seventy-eight.
Partida. Partidang seventy-eight thousand ang asking price. Magagaling ang balikat eh. Hmm. Ayan ang mukha. Tingnan ho natin ang hulihan. Patong sa seventy-eight thousand ang asking price. Kaibigan, good morning. Ayan mga katambayan. Partidang seventy-eight thousand, yan po ay mga lalaki. Mahigit na isang taon na lang ang edad ng mga bakang ito. Yan. Ay, sir, balik nga ngayon yata uli.
Taga, may walong buwan ako hindi pa rito.
Tagal eh, no?
Oo.
Ay, sabi ko, hindi na yata naglalako.
May pero ko nakaka kinakulot ako nakapatay ng madamot.
Ah. <laughs> Long time na si. Mega love shout out.
Ay, nakabog.
Eh, ayan.
Na, yung aking nabinta lang kaya.
Ah, oo. Thank you po, thank you. Ayan si sir, matagal din dito ang tropa natin sa Padre Garcia, nagmula sa bayan ng Lemery. Napakabait na tao. Partidang seventy-eight thousand. Ayan po yung mga nabili na. Kay Boss A J. Kay Boss A J. Yan, Boss A J Livestock. Yan, mga katambayan. Sir, thank you, thank you. Ito, dalawa pa sa Tatay Merong. Ayan mga katambayan. Sa Tatay Merong pa din ho ito. Dalawang ito. Sir, magandang umaga. Dalawa. Ito yung isa. Pwede sir malaman kung magkano?
seventy-seven five out.
Ito, seventy-seven five. Mga katambayan, seventy-seven thousand five hundred. Yan. Kaya umalis. Ito pong isa.
eighty-five.
eighty-five. Mga katambayan, ito. eighty-five. Babawasan. Ayan, lumuwag. Yan mga katambayan. eighty-five thousand babawasan. <coughs> Excuse me. eighty-five thousand babawasan ho ito. Ayan mga katambayan. Sir, thank you po. Thank you. Kanino kaya yung kulay pula ngayon? Kaibigan, magandang umaga. Ayan, kanya pong hawak na baka.
Quality.
Mga ilang taon na ho yan?
Yan isang taon.
Mahigit na isang taon.
Lumasampa na yan?
Malapit na.
Ah, hindi ba?
Hindi pa siyang pamalapit na.
Pwedeng pangganado rin. Future ganado rin.
Super.
Mahigit na isang taon. Anak ni Vulcan ho yan? Yan, anak daw ho ito ni Vulcan. Magkano sir ang halaga? Magkano ang halaga?
eighty-five.
eighty-five thousand. Maganda ang yari, basta anak ni Vulcan.
Lalaki.
Malalaki ang baraso at paa. Yan mga katambayan ang mukha. Pang materyales ho ito. Future ganado rin. Sir, thank you. Thank you. Mga katambayan, salamat po. Tingnan natin yung kulay pula pa din eh. Kanino ito? Boss Prince iyo gayan? Kay Boss Prince pala rin. Mga katambayan.
Pakapal nga ng anak.
Kulay pula, napakaganda.
Napa, napa sa way foreigner.
Kaibigan, good morning. Guwapaw. Kay Boss Prince. Ayan. Ang galing ng uh, mga paa at baraso, kumpleto. Puti ng katawan. Magkano ang asking price, Boss Prince?
one thirty-five.
one thirty-five. Yan si Boss Prince. one hundred thirty-five thousand. Ay, sorry. Mga katambayan, one hundred thirty-five. Ang daming natutuwa, aming nanonood. one hundred thirty-five thousand ang halaga.
Ilang taon pa lang yan.
Ilang taon? Isang taon ang edad. Mga katambayan. Kakaiba ng bakang ito. one hundred thirty-five thousand ang halaga. Ayan mga katambayan. Six viewers watching right now. Good morning. Saan man sulok ng mundo kayo naroon, mega love shout out. Sa lahat ho ng ating solid supporters, secret viewers, sa lahat ng O F W, saan man bansa kayo naroon, ako po ay bumabati at nagpapasalamat. Maraming salamat po sa inyong oras na inalaan para panoorin ang ating bawat video tuwing araw ho ng Biyernes. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga katambayan, ang episode pong ito ay atin na pong wawakasan. Ang uh, tinapos po ninyong episode ay ang presyuhan ng malalaking pampatining ngayong araw ng Biyernes, October seventeenth, two thousand twenty-five. Dito po sa Cattle Trading Capital of the Philippines, Padre Garcia Livestock Auction Market. Mga katambayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Gabayan lagi tayo ng Poong Maykapal, saan man tayo naroroon. Ngunit bago ho tayo tuluyang magtapos, atin po munang pasalamatan ang Diyos Amang higit na makapangyarihan sa lahat. O Diyos Ama, maraming maraming salamat po. Mga katambayan, hanggang dito na lang pong muli. God bless you always, everyone.